So, yan yung itsura niya. Ayan. Ito na yung nakukuha ko. At ang dami na. For today's video ay mamimitas ako ng aronia berries. Itong nasa harap. Itong mga aronia berries or chokeberries ay napakasustansya nito. Ang dami na. Hinog na to sila. So, sa katunayan, ang iba sa kanila ay nangungulubot na. Ayan. Diba? So, hinog na sila, kaya kailangan ko nang pitasin. Kahit umuulan, ay itutuloy ko pa rin to. Dahil, masasayang din, no? Kapag hindi ko to pipitasin. So, ngayon, ito na tayo. Sayang kasi kapag hindi ko ito pipitasin. Ang lasa niya ay mapakla. Pero masarap naman. Mapakla, matamis, medyo maasim-asim rin. Ngayon, papakita ko sa inyo kung anong hitsura ang nasa loob nito. Ito tayo. So, ayan yung hitsura niya. Ayan. Masarap. Kaya nga lang, mapakla. So, dahil maraming health benefits ito, pipitasin ko na rin. Sa mga dumaang mga taon, namumunga rin tong mga puno na to. Kaya lang, hinayaan ko lang. So ngayon, gusto kong pitasin. Dahil nasasayangan ako dito. Ayan. So, tuloy tayo.
Alam mo ba ng aronia berries o mas kilala bilang chokeberries ay isa sa mga pinaka-powerful na superfoods sa mundo?
Ang ingay dito sa amin, daming dumadaan ng mga sasakyan.
Maraming health experts ang naniniwala na kaya nitong magbigay ng malakas na proteksyon sa ating katawan.
Ayan. Ayan, may insekto dahil wala kaming ginamit dito na, saan na yun? Wala kaming ginamit dito na Pamatay peste.
Sobrang taas nito sa antioxidants, ibig sabihin, tinutulungan nitong labanan ang free radicals na sanhi ng mabilis na pagtanda at iba't ibang sakit. Ikalawa, nakakatulong ito sa pagpapalakas ng ating immune system dahil sa taglay nitong vitamin C at polyphenols, mas nagiging handa ang katawan laban sa sipon, ubo at iba pang impeksyon.
Nahulog. Diba?
Ikatlo, mainam din ito para sa puso at blood circulation. Nakakapagpababa din ito ng blood pressure, binabawasan ang bad cholesterol at pinapataas naman ang good cholesterol. Ikaapat, may natural na anti-inflammatory effects din ito. Kung ikaw ay madalas makaranas ng pananakit ng katawan o arthritis, makakatulong ang regular na pagkain ng aronia berries. Ikalima, mabuti rin ito para sa digestion. Dahil sa mataas na fiber content, nakakatulong itong maiwasan ang constipation at panatilihin ang maayos na galaw ng ating bituka. Bukod pa rito, may mga pag-aaral na nagsasabing posibleng makatulong ang aronia berries laban sa ilang uri ng cancer. Maganda rin ito sa mga may diabetes o mataas ang blood sugar dahil nakakatulong itong kontrolin ang glucose levels sa dugo. At syempre, hindi rin natin dapat kalimutan ang benefits nito para sa mata at balat. Ang anthocyanins na nasa aronia ay nakakaprotekta sa ating paningin at nakakatulong para mapanatiling bata at healthy ang ating skin. Kaya kung naghahanap ka ng natural na paraan para mas maging malusog, isama mo na sa inyong diet ang aronia berries. Pero tandaan, bago ka magdagdag ng bagong supplement o superfood sa inyong routine, mabuting kumonsulta muna sa doktor, lalo na kung may iniinom kang gamot. Aronia berries, maliit na prutas, pero malaki ang naitutulong sa ating kalusugan.
Ito na yung nakukuha ko. At pandami na. Pero hindi pa ako tapos. So, tuloy ang pamimitas. Kailang ingay. Dahil dito sa di kalayuan, may farmer na Namumutol ng kahoy. Kaya may naririnig kayong ingay. Dagdag pa itong ingay sa kalsada. Mapakla siya. Pero matamis. Medyo maasim-asim. So itong mga pinitas ko, i-freeze ko to dahil ang sabi nila ay sasarap daw siya. Or paano ko ba sasabihin? Mas okay yung lasa niya kapag na-freeze na. O, diba? Yan. So ito na yung nakuha ko. Ito na yung napitas ko na mga aronia berries. At marami na, no? So, dito na rin nagtatapos ang video ngayon. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam!